Pag-uusapan natin sa video na ito ang prediksyon ng mga M C sa labang A K T A versus Sixth Threat at Shernan inalok palang bumatel sa P S P. So tara! Kung mapapansin nga natin ang mga M Cs na bumabattle sa P S P ay mga battle M Cs na galing sa fliptop. Kaya nga maraming dream match ang ginawa ng P S P na hindi nagawa ng fliptop dahil umano na malaki ang offer na talent fee dito. Pero sa live nga ni Shernan, dito binunyag niya na inoperan siya ng laban pero hindi napantayan ng P S P ang talent fee niya sa fliptop kaya dinecline niya ito.
Alam niyo, wala naman problema yun eh. Kahit si Badang, walang problema kung makakalaban ko. Pero gusto ko fliptop. Gusto ko sa fliptop kami maglaban. Kung bibigyan ng pagkakataon si Badang sa fliptop, game ako. Kung si A K T A, pababalikin ni Enigma, game din naman ako. Sa P S P kasi, eto, ma-share ko lang din, uh, nag-inquire na sa akin. Ayoko sabihin kung sino. At nagbigay sila ng gantong halaga at hindi, hindi ako pumayag. Kasi ang baba nun. Sa fliptop, ang taas-taas ng talent fee ko, tapos bababa ako sa P S P na hindi ko naman kailangan ng P S P. Kasi matagal na akong nabattle, matagal na akong may, uh, matagal na akong may views, matagal na akong may, ang tawag dito, matagal na akong battle rap, battle rapper at nakapagtanim na ako sa fliptop. So, nakapag-invest na ako at mataas na value ko sa fliptop, tapos sa bagong liga, bababa ako. No, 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 no. Sa fliptop ako.
Sa kabilang balita naman, napakalakas nga ng matches na paparating sa April twenty-seven na mula sa P S P. Bukod sa may mga nagbabalik, ay isa sa kaabang-abangan labang A K T A versus Sixth Threat dahil mainit ang dalawang ito at style clash na maituturing. At maganda pa umano ang pinakita nila ng unang round ng Matira Mayaman. Kaya siguradong durugan to dahil sa mainit na laban na ito ay nagbigay din ng mga opinyon ng mga idol nating mga M Cs.
Tol, malakas yun. Malakas yung laban na yun. Marvin Acid, malakas yun, syempre. Sixth Threat yun, tangina, tas A K T A, di ba? Uh, asahan natin doon, magagandang laban yun, tol. Okay, dahil...
And si Sixth A K T A, masyadong magkaiba yung style nila. So napakaganda rin abangan. Nakaka So yan ang yan ang hirap niya i-judge. Totoo lang ha. Pag kung ako magja-judge yan, parang ang hirap niyan i-judge kasi may may mga punch na unorthodox si A K T A eh. No, no.
Prediction mo kay A K T A versus S T. Magandang laban yan. Maniwala kayo sa akin. Magandang laban yan. Si Sixth Threat kasi, lyrical. Si A K T A, parang si, ano din eh. Si Pistol, magaling din gumawa ng anggulo, ganyan. Maganda yan.
Idol Master, konting insight naman dyan sa labang Akata versus Sixth Threat. Sa akin na, digmaan yan, men. Experience-wise, Sixth Threat kasi nakarating na siyang finals. Tapos, sino ba uling nakalaban ni Sixth Threat? Si K-Ram. So, magandang ano yan, men. Parang walang partida yan, balance. Match na match. Isang mainit na Akata ngayon sa eksena. At the same time, hindi lang mainit yung pangalan ni Akata ngayon. Ah. Ang galing niya rin talaga. Yan, iba-ibang mukha pinapakita niya sa battle. Iba-ibang estilo na talagang effective. Tapos si Sixth Threat naman, sobrang linis ng performance talagang. Tindig champion, men. Ang hirap po lang kung sino mananalo dyan. Pero I think, uh, kung gusto ni, na, ni Akata manalo, kung gusto niya manalo sa battle, ah, uh, fifty fifty yan sa kanya, fifty fifty yan sa kanya, fifty fifty lang ah. Pero kung babattle siya for views na lang ulit or may ganun kasing sumpong si Akata eh. Minsan wala akong pake sa battle. Gusto ko lang sabihin yung sasabihin ko. Gusto niya lang ganun, may ganun siya. Pero I think hindi niya nagagawin yung kasi malaki na yung malaki na yung nakataya ngayon. Hindi lang sa isa, no, marami na rin gusto siya manalo, nagtitiwala or marami na siyang pinopromote. Hindi niya pwedeng biguin yun. Unlike si Sixth Threat, uh, champion siya. Kailangan niya rin depensahan yun. Ito pinakamagandang laban para sa akin. Isa sa pinakamagandang laban kasi walang underdog sa laban na yun. Walang underdog. Mahirap kasi pag may underdog eh. Tulad J-Black tsaka Mot. Uh, isang mali lang ni Mot pwedeng makaano yun sa kanya dahil ine-expect ng tao Mot siya eh, magaling siya eh, malakas siya eh. May ganun, may expectation din ng tao. Pistol J-Black, napansin niyo din, di ba? Nababash pa si J-Black, una pa lang inaano na siya na nakipostahan kay Pistol lahat, di ba? Pero ang resulta is ganun. Expectation kalaban dyan, hindi yung mga tao, hindi yung mga kalaban din minsan or yung sarili mo din pati. Ah, hurado hindi. Hurado ano yan, balance yan, tsaka talagang sinasala yan.
Konting insight sa labang Akata versus Sixth Threat. Hindi palabas yung laban ni Sixth Threat, no? Nandun kasi ako nun eh. Nag-judge ako nun. So,
King double.
solid yun. Solid ng parehong performance nilang dalawa. Si Akata at saka si ano. Sigurado,
Akata, ano, anong prediction mo sa labang Akata versus Sixth Threat? Hindi ko siya mabigyan ng prediction eh, pero Sobrang interesting na lab, na match up nun. Parang style clash din eh. Ah, si Sixth Threat magaling, si Sixth Threat magaling din mag ano ng style eh. Magaling umanggulo, magaling, para sa akin magaling din siyang sumilip ng style, butas sa mga style. So ayun, interesting kung paano kung paano sila magdadaysikan ba. Paano nila idadaysik yung isa't isa.
Game. Pistol, konting insight naman dyan sa Akata versus Sixth Threat. Salamat sa sagot. Ay. Feeling ko magiging malakas yun.
So kung kayo ba ang tatanungin, mas kanino kayo papanig sa mainit na labang Akata versus Sixth Threat? Kung ano man sa loobin mo ay comment mo lang yan sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.
Ano? Masarap ba sa pakiramdam na yung utak mo kalembangin? Buti na lang no, medyo pangit yung anak mo, di mo basta-basta bebembangin. Sorry. Pero kung dumating man sa puntong di mo napigilan, nalasing ka, inatake ng sobrang kalibugan, isipin mo na lang, okay lang yan. Dahil kung isipin mo, dati rin naman, yung pangatlong kasang, yung pangatlong mga kasarian, hindi tanggap ng lipunan. Kaya huwag ka mag-alala, baka bukas makalawa, yung mga pangmomolestya ng bata, panggagahasa, tanggap na rin nila. Hindi yun malabo! Pagkat imbis ikondena yung issue, pinagtatawanan nyo pa. Kaya kayong mga natuwa sa sinabi ng maskara, nakakasuka. Nakita mo?
Minsan na ako nakipagbanggaan sa mga rapper para tong kultura natin makaraos. Ako sumalo ng bala, magpasalamat ka pa nga, boss. Tinira yung labis na autotune, mumble rap, nabawasan na nga halos, nakakatawang Bisaya pa yung nagsasabi na magtagalog kayo ng maayos!